Kumusta, mga kasaliksik? Sa gitna ng umaalingawngaw na tunog ng kanyon at umaapaw na usok mula sa sinunog na mga armored vehicle, isang bagong kabanata sa kasaysayan ng digmaan ang isinulat noong Oktubre 2023 sa Avdiivka, Ukraine. Ang mga lansangan at parang na minsang tahimik ay naging teatro ng labanang puno ng galit, pag-asa at teknolohikal na pagkaubos. Dito, sa isang maliit na bayan na naging estratehikong target ng Russia, naganap ang isa sa pinakamadudugong sagupaan mula nang magsimula ang digmaan. Sa loob lamang ng isang araw, naitala ang pagkasira ng 34 na tangke at 91 iba pang armored vehicle ng Russia. Isang nakagugulat na bilang na hindi lamang nagpabagsak sa estratehiya ng Moscow, kundi nagtulak din ng muling pagsusuri sa hinaharap ng armadong digmaan. Ang Avdiivka ay hindi lamang isang ordinaryong lokasyon para sa sagupaan. Ito ay naging simbolo ng malalim na determinasyon ng Ukraine na ipagtanggol ang kanilang soberanya. Ang Russian forces, gamit ang kanilang mga itinuturing na super tank tulad ng T-90M Proryv, ay nagtangkang sumakop sa bayan gamit ang taktika ng malawakang paglusob. Ang T-90M na pinaniniwalaang pinaka-advanced na tangke ng Russia at nilagyan ng cutting-edge na defensive at offensive systems ay ipinakilala bilang hindi magagapi sa larangan ng labanan. Ngunit sa gitna ng usok at alab ng digmaan, ang kanilang reputasyon ay nadurog. Ang mga Ukrainian forces, armado ng mas maliit ngunit epektibong anti-tank guided missiles, ATGMs, tulad ng Javelin at NLAW, ay nagtulak ng tagumpay laban sa mga puwersa ng Russia. Ang bawat misil ay may kakayahang tumarget ng eksakto sa pinakamahinang bahagi ng mga tangke, tulad ng turret at engine, na nagresulta sa agarang pagsabog ng mga ito. Ang mga larawang kumalat pagkatapos ng labanan ay nagpakita ng mga natutunaw na bakal at iniwang skeletal frames ng mga tangkeng minsang tinaguriang pinakamahusay sa mundo. Sa karagdagan, ang mataas na morale at diskarte ng mga sundalong Ukrainian ang nagbigay ng malaking bentahe. Hindi lamang sila naghihintay sa pagsalakay ng Russia. Inabangan nila ang tamang pagkakataon upang gamitin ang kanilang limitadong kagamitan sa pinakamataas na epekto. Sa pamamagitan ng mga ambuscade sa makikitid na daan at mga remote-operated na kamikaze drones, nagawa nilang gawing bentahe ang kakulangan ng open terrain sa paligid ng Avdiivka.
Isa pang mahalagang aspeto ng sagupaan na ito ay ang hindi inaasahang kahinaan ng mga Russian tanks. Sa kabila ng kanilang makabagong teknolohiya, tulad ng active protection systems na inaasahang magpapahinto sa mga incoming missiles, maraming T-9 na 0M tanks ang na-detect na may depekto sa kanilang electronic systems. Ang ilan sa mga tangke ay iniulat na na-disable bago pa man makarating sa harapan, dulot ng logistical errors sa panig ng Russia. Ang labanan sa Avdiivka ay bahagi lamang ng mas malawak na tagpo ng matagalang digmaan sa Ukraine. Ngunit ito ay nagbigay liwanag sa isang mahalagang realidad. Ang sobrang tiwala ng Russia sa kanilang mga makabagong armored vehicles ay hindi sapat upang patahimikin ang mas maliit ngunit mas mabilis mag-isip na hukbo ng Ukraine. Sa gitna ng kaguluhan, napilitan ng Russia na iwan ang ilang kanilang mga tangke upang hindi mahuli ng mga tropang Ukrainian. Isang tagpo na tila nagbabadya ng isang mas malaking suliranin para sa kanilang puwersa. Ang pagkawala ng higit sa 34 na tangke at 71 armored vehicles ay isa lamang bahagi ng mas malaking bilang ng naitalang equipment losses ng Russia noong Oktubre 2023 na ayon sa mga open source tracker tulad ng Oryx ay umabot sa pinakamataas na bilang sa loob ng 2 taon. Ang pagkawala ng mga ito ay hindi lamang usapin ng kasangkapan sa digmaan. Ito ay isang usapin ng moral, reputasyon at estratehiya sa isang digmaang tila hindi nila kayang kontrolin. Habang umaalingawngaw pa rin ang tunog ng mga pagsabog sa Avdiivka, ang mga tanong ay nananatili. Paano haharapin ng Russia ang kanilang lumalaking pagkatalo? At paano magpapatuloy ang Ukraine sa kanilang kampanya ng paglaban gamit ang kakaunting mapagkukunan ngunit may matalas na diskarte at diwa ng paglaban? Ang sagot ay maaaring wala pa sa mga salaysay ngayon. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang labanan sa Avdiivka ay nag-iwan ng marka hindi lamang sa lupaing pinag-awayan, kundi pati na rin sa kasaysayan ng modernong digmaan. Matapos ang labanang sumubok sa kakayahan ng Ukraine sa Avdiivka, unti-unting nabuo ang mas malaking larawan kung paano nila nagawang pabagsakin ang makapangyarihang super tank ng Russia. Habang mahalaga ang kanilang anti-tank missiles at drones, mas makikita sa tagumpay na ito ang isang malalim at estratehikong paggamit ng mga limitadong mapagkukunan, kasabay ng mahusay na pagsasanay at koordinasyon. Sa larangan ng digmaan, hindi lamang teknolohiya ang nagdidikta ng resulta.
Ang pagsasanay ng mga sundalong Ukrainian sa iba't ibang bansa sa kanlurang Europa ay naging isa sa pinakamahalagang aspeto ng kanilang tagumpay. Sa mga training camp sa Poland, United Kingdom at Germany, tinutukan ang paggamit ng modernong armas at ang diskarte sa pagsasagawa ng urban warfare. Natutunan ng mga sundalo kung paano epektibong gamitin ang mga available na sandata sa mga sitwasyong masikip tulad ng sa mga kalunsuran o sa malalayong tanawin tulad ng mga bukirin ng Zaporizhzhia. Ang pagsasanay na ito ang nagbigay daan upang mapakinabangan ng lubos ang mga armas tulad ng Javelin at NLAW. Bukod sa pagsasanay, ang isa pang hindi madalas nabibigyan ng pansin ay ang kahusayan ng logistical support na tumulong sa mabilis na deployment ng mga armas. Sa pamamagitan ng mahusay na koordinasyon mula sa mga Western allies, naidala ang mga critical na sandata at supplies mula sa mga depot sa Poland patungo sa mga frontline sa Ukraine. Ang ganitong bilis ng pagpapadala ng armas at kagamitan ay naging mahalaga, lalo na sa mga labanan kung saan bawat segundo ay nagiging mahalaga. Isang halimbawa nito ay noong Setyembre 2023 sa rehiyon ng Bakhmut. Sa kabila ng biglaang opensiba ng Russia, nagawa ng Ukrainian forces na humingi ng emergency resupply ng mga kamikaze drones at anti-tank missiles mula sa kanilang Western allies. Sa loob ng 24 na oras, dumating ang mga kailangan nilang sandata na naging daan upang mapigilan ang pag-usad ng Russian convoy na kinabibilangan ng ilang T-72 at T-80 tanks. Ang ganitong uri ng mabilis na reaksyon ay hindi posible kung wala ang malalim na logistical coordination na itinayo ng Ukraine kasama ang kanluran. Bukod sa teknikal na aspeto ng digmaan, ang mga pagkatalo ng Russia ay nag-ugat din sa ilang mga pangunahing pagkukulang sa kanilang diskarte. Habang ang Russia ay patuloy na umaasa sa mabibigat na armored vehicles, hindi nila lubos na naipakita ang kakayahang i-adjust ang kanilang estratehiya sa isang modernong anyo ng digmaan. Sa halip na gumamit ng mas mabilis at adaptable na unit, nagpatuloy sila sa tradisyonal na tank-based offensives na madaling nasabotahe ng mga mabilisang operasyon ng Ukraine. Isa pang aspeto na naging mahalaga sa pagkatalo ng Russia ay ang pagbaba ng moral ng kanilang mga tropa. Maraming ulat ang nagsasabing ang mga tank crews ay iniwang walang sapat na suporta, maging sa resupply ng fuel at bala. May mga pagkakataon na ang mga sundalo ay iniulat na umaabandona na lamang ng kanilang mga tangke sa harap ng matinding drone at missile attacks. Ang kombinasyon ng logistical failures, kakulangan ng suporta at pagkabigo sa moral ay nagpahina sa isang puwersang inaasahang walang kapantay.
Ang kasaysayan ng digmaan ay nagsisimulang magbukas ng bagong kabanata. Hindi na lamang ito tungkol sa kung sino ang may pinakamalaking armas o pinakamaraming tauhan. Sa modernong digmaan, tulad ng ipinakita ng Ukraine, ang diskarte, bilis, at adaptasyon sa teknolohiya ang tunay na nagpapanalo sa larangan. Sa bawat nasisirang tangke ng Russia, mas lalo lamang pinapalalim ng Ukraine ang aral na sa isang panahon ng makabagong digmaan, mas mahalaga ang talino kaysa sa dami. Habang tumitindi ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, isang mahalagang aspeto ng tagumpay ng Ukraine ay ang kanilang kakayahang magpatupad ng mga makabagong teknolohiya na hindi karaniwang ginagamit sa tradisyonal na digmaan. Sa gitna ng kaguluhan, naging malinaw na ang teknolohiya ay hindi lamang suporta sa larangan ng labanan. Ito ang naging sentro ng estratehiya ng Ukraine. Isa sa mga game-changing innovations ay ang pagpapakilala ng FPV, First Person View, kamikaze drones na ginamit ng Ukraine sa kanilang laban sa mga tangke ng Russia. Ang mga FPV drones na ito, na mas mura at mas madaling gawin kaysa sa high-tech switchblade drones, ay naging epektibong sandata sa mga labanang nangangailangan ng mabilisang pag-atake. Ang mga drones ay nilagyan ng improvised explosive devices, IEDs, at may kakayahang i-navigate ang masikip na urban areas para direktang tumama sa mahihinang bahagi ng Russian tanks, tulad ng kanilang rear engines o fuel tanks. Sa isang insidente noong Oktubre 2023, sa isang operasyon malapit sa Kupiansk, isang fleet ng FPV kamikaze drones ang ginamit upang wasakin ang isang Russian armored convoy na binubuo ng T-72 tanks at BMP infantry fighting vehicles. Sa pamamagitan ng pagsabay sa infantry ng Ukrainian forces, nagawa ng drones na gawing pabor sa kanila ang terrain at nagresulta ito sa malaking pagkasira ng convoy. Ang taktika ay hindi lamang epektibo, ngunit nagpakita rin ng kakayahan ng Ukraine na gumamit ng hybrid tactics, isang kombinasyon ng drones at ground troops na bihirang makita sa mga tradisyonal na labanan. Bukod sa FPV drones, ang Ukraine ay matagumpay na gumamit ng mga artificial intelligence, AI, driven reconnaissance systems. Sa tulong ng mga AI algorithms, nagawa nilang i-analyze ang satellite imagery at real-time drone footage upang makita ang mga kahinaan ng mga Russian defensive positions. Halimbawa, ang paggamit ng AI-driven reconnaissance ang naging daan upang matukoy ang isang Russian ammunition depot sa Donetsk noong Agosto 2023.
Ang impormasyon mula sa reconnaissance na ito ay ginamit upang isagawa ang isang precision artillery strike na nagresulta sa pagkasira ng malaking bilang ng mga supply ng kalaban. Isa pang teknolohiyang ginamit ng Ukraine ay ang kanilang integration ng satellite communication systems tulad ng Starlink ng SpaceX upang mapanatili ang komunikasyon sa mga frontline. Habang ang Russia ay patuloy na umaasa sa mas tradisyonal na komunikasyon, nagawa ng Ukraine na manatiling konektado kahit sa mga lugar na nawala ng telecommunication networks dahil sa digmaan. Sa isang ulat mula sa frontline ng Kherson noong Setyembre 2023, ang mga Ukrainian commanders ay nagawang mag-coordinate ng isang counter-offensive gamit ang live drone footage at satellite communications na nagresulta sa isang matagumpay na pag-atake sa isang Russian artillery position. Hindi rin maikakaila na ang mga cyber operations ng Ukraine ay naglaro ng malaking papel sa kanilang tagumpay. Habang ang mga tangke at armas ay lumalaban sa lupa, isang tahimik ngunit mahalagang laban ang nagaganap sa cyberspace. Ang Ukrainian Cyber Forces, na sinusuportahan ng mga Western tech experts, ay nagawa ang matagumpay na pag-disable sa ilang Russian military communication systems. Sa isang operasyon noong Hulyo 2023, isang coordinated cyber attack ang nagdulot ng pagkagambala sa Russian command chain, dahilan upang madelay ang isang opensiba sa rehiyon ng Luhansk. Sa modernong digmaan, kung saan ang teknolohiya ay nagiging pangunahing sandata, ang Ukraine ay nagpapakita ng isang modelo ng adaptability at resourcefulness. Ang kanilang kakayahang pagsamahin ang murang teknolohiya tulad ng improvised drones sa mga cutting-edge systems tulad ng AI-driven reconnaissance at satellite communications ay nagpapatunay na ang makabagong digmaan ay hindi lamang tungkol sa dami ng armas o tauhan. Ito ay tungkol sa kahandaan ng isang bansa na mag-adjust sa mga hamon ng isang mabilis na nagbabagong mundo. Habang ang Russia ay patuloy na umaasa sa kanilang mga mabibigat na tangke at tradisyonal na pamamaraan, ang Ukraine ay nagpapakita ng isang rebolusyonaryong anyo ng digmaan. Sa bawat FPV drone na tumama, bawat satellite image na na-analyze, at bawat cyber attack na nagtagumpay, mas nagiging malinaw na ang labanang ito ay hindi na lamang tungkol sa teritoryo. Ito ay laban ng kaalaman, teknolohiya, at kahusayan sa modernong larangan ng digmaan.
Habang patuloy ang digmaan sa Ukraine, unti-unting lumitaw ang isang nakakabahalang senyales para sa puwersa ng Russia. Ang kanilang modernong mga tangke, tulad ng T-90M at T-80, ay nagdurusa sa malalaking pagkalugi. Sa harap ng mas epektibong mga taktika at armas ng Ukraine, napilitan ng Russia na bumalik sa kanilang mga imbakan ng makalumang kagamitan, mga Soviet-era T-62 at T-55 tanks na unang ginamit noong kalagitnaan ng ika-20 siglo. Ang pagbabalik ng mga makalumang tangke ay hindi lamang nagpapakita ng pagkukulang sa modernong kagamitan ng Russia. Ito rin ay nagbigay ng indikasyon ng malalim na hamon sa kanilang supply chain at logistics. Noong unang bahagi ng 2023, mga imahe ng T-62 tanks na nilagyan ng improvised slat armor ang kumalat sa mga social media platform na nagpapakita kung paano pilit ina-adjust ng Russia ang mga makalumang tangke upang umayon sa mga hamon ng makabagong digmaan. Ang slat armor ay idinisenyo upang harangan ang mga rocket-propelled grenades, RPGs, at iba pang anti-tank weapons. Gayunpaman, hindi nito kayang harapin ang mga advanced na armas ng Ukraine tulad ng Javelin missiles na kayang tumagos sa kahit na anong layer ng makalumang proteksyon. Sa kabila ng mga pagsisikap na i-modify ang mga T-62, nanatili itong vulnerable sa mga high-tech na armas ng Ukraine. Sa rehiyon ng Kherson noong Agosto 2023, iniulat na anim na T-62 tanks ang nawasak sa loob ng isang operasyon gamit lamang ang mga murang FPV kamikaze drones. Ang mga sundalong Ukrainian ay gumamit ng kombinasyon ng drones at artillery upang sirain ang mga tangke sa kanilang defensive positions, isang diskarte na hindi sapat ang kakayahan ng mga makalumang tangke upang labanan. Ang pagbabalik sa mga lumang tangke ay nagbigay diin sa ilang malalaking isyu sa militar ng Russia. Una, ang kanilang kakayahan sa produksyon ng mga modernong tangke ay lubhang naapektuhan ng mga pandaigdigang sanctions. Ang mga critical na bahagi para sa modernong tanks tulad ng thermal imaging systems at advanced fire control ay umaasa sa mga imported na teknolohiya na hindi na nila makuha dahil sa mga ipinataw na sanctions ng kanluran. Dahil dito, kahit na ang produksyon ng mas bagong tangke tulad ng T-9 na 0M ay bumagal ng malaki. Pangalawa, ang paggamit ng mga makalumang tangke ay nagpapakita ng mga kakulangan sa kanilang logistical support.
Ang mga T-62 tanks ay nangangailangan ng mas maraming maintenance at hindi madaling mapanatili sa kondisyon para sa modernong digmaan. Ang pagbabalik ng mga ito sa frontline ay nagdulot ng karagdagang pasanin para sa Russian logistics teams na kailangang maghatid ng mga lumang piyesa na bihira na at mahirap nang makuha. Bukod dito, ang moral ng mga Russian tank crews ay lubhang naapektuhan. Marami sa kanila ang nagtatanong kung paano nila maitatapat ang kanilang mga makalumang kagamitan sa mga high-tech na armas ng Ukraine. Ang mga ulat mula sa frontline ay nagpapakita na ang ilang mga sundalo ay nagprotesta sa kanilang mga opisyal, sinasabing itinutulak sila sa digmaan gamit ang mga tangke na tila hindi kayang sumabay sa makabagong digmaan. Sa kabila ng pagbabalik ng mga lumang tangke, patuloy na iginiit ng Russia na kaya pa rin nilang makipagsabayan sa pamamagitan ng bilang at karanasan. Sa mga rehiyon ng Luhansk at Donetsk, ginagamit ang mga T-62 tanks bilang mobile artillery support sa halip na direktang makisali sa tank battles. Ngunit, kahit sa ganitong papel, limitado pa rin ang epekto ng mga ito dahil sa kakulangan ng modernong fire control systems at mabagal na paggalaw na naglalagay sa kanila sa panganib mula sa mga precision strikes ng Ukraine. Ang pagbabalik ng mga Soviet-era tanks ay sumasalamin sa malalim na sugat ng digmaang ito para sa Russia. Habang ang Ukraine ay patuloy na umaasa sa tulong ng kanluran upang makakuha ng makabagong armas, ang Russia ay tila pilit na binubuhay ang nakaraan upang makahanap ng mga sagot sa kanilang kasalukuyang krisis. Ngunit sa makabagong digmaan, kung saan ang bilis, teknolohiya at adaptability ang namamayani, ang pagbabalik sa mga lumang kagamitan ay hindi solusyon. Ito ay tanda ng desperasyon. Habang ang Russia ay patuloy na nagpapakita ng kanilang makabagong arsenal sa digmaan, ang mga pagkatalo ng kanilang T-90M Proryv tanks ay naging mas matingkad na patunay ng mga kahinaan sa kanilang pamamahala, estratehiya at kakayahang mag-adjust sa makabagong digmaan. Ang mga pagkatalo ng T-90RM ay hindi lamang dulot ng teknolohiya ng Ukraine, kundi ng malalim na problema sa loob ng kanilang sariling sistema. Ang sanctions na ipinataw sa Russia ng kanluran ay nagdulot ng seryosong pagkasira sa kanilang kakayahan sa produksyon ng mga modernong tangke tulad ng T-90MM. Ngunit bukod sa epekto ng sanctions, lumitaw din ang mga issue ng katiwalian at mismanagement sa kanilang supply chain. Ayon sa ilang insider reports, noong Hunyo 2024, Ang ilang piyesa ng T-0M, tulad ng advanced optics at fire control systems, ay pinalitan ng mas murang lokal na alternatibo. Ngunit ang masaklap, maraming mga kontratista ng militar ang iniulat na nag-overprice pa rin sa mga substandard parts na nagresulta sa mga tangkeng hindi kayang sumabay sa battlefield conditions. Sa isang kilalang insidente noong Abril 2024 sa Luhansk, isang batalyon ng T-90S ang iniulat na nagkaroon ng mechanical failures sa gitna ng deployment. Ang mga tangke ay naiwan sa open terrain nang walang proteksyon at anim sa kanila ang na-destroy gamit lamang ang mga long-range artillery strikes ng Ukraine. Ang kabiguan na ito ay nag-ugat hindi lamang sa teknolohiya, kundi sa kawalan ng wastong pag-audit at maintenance. Ang deployment ng T-90MRs ay madalas napupunta sa maling paggamit. Sa halip na magamit bilang bahagi ng isang coordinated force, ang mga ito ay madalas ipinapadala bilang independent assault vehicles. Sa isang halimbawa noong Hulyo 2024 sa Donetsk, isang convoy ng T-90 MRs ang walang sapat na infantry support habang sumusubok na lusubin ang isang fortified Ukrainian position. Ang ganitong diskarte ay nagresulta sa mabilis na pagkasira ng tangke mula sa precision-guided artillery strikes. Ang operasyon ay itinuring na kabiguan ng mga Russian commanders na hindi nakapagbigay ng tamang proteksyon para sa kanilang mga high-value assets. Isa pang malaking problema ay ang kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang unit ng militar ng Russia. Ayon sa isang ulat mula sa rehiyon ng Zaporizhzhia, ang isang grupo ng T-90M ay naipit sa open terrain dahil sa maling impormasyon mula sa kanilang command. Ang mga tangke ay nakahanay sa isang lugar na naabutan ng coordinated drone at artillery strike ng Ukraine na ikinasira ng apat na T-9 na 0M. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng kawalan ng real-time na komunikasyon at epektibong chain of command na nagdudulot ng malalaking kawalan sa kanilang puwersa. Bukod sa mga logistical at tactical na problema, ang corruption sa loob ng pamahalaan ng Russia ay patuloy na nagiging ugat ng kanilang pagkatalo. Maraming mga ulat mula sa Russian independent media ang nagsasabing ang malaking bahagi ng pondo para sa modernisasyon ng kanilang mga tangke ay napunta sa bulsa ng mga opisyal. Ang resulta ay mga tangkeng may high-tech na label, ngunit may mga outdated components na hindi kayang humarap sa makabagong armas ng Ukraine. Ang pagkawala ng T-90 milyong ay hindi laging nauuwi sa pagkasira. Sa ilang pagkakataon, ang mga tangke ay iniwan ng kanilang crews at napunta sa kamay ng Ukraine.
Isa sa mga pinakabantog na insidente ay noong Mayo 2024 nang ang isang T-90S ay iniwan matapos ma-disable ng infantry ambush sa rehiyon ng Kharkiv. Ang tangke ay dinala sa mga katimugang alyado upang pag-aralan ang armor, electronics at fire control systems nito. Ayon sa ilang ulat, ang analysis na ito ang nagbigay daan para mapabuti pa ang mga anti-tank tactics ng Ukraine. Ang mga pagkatalo ng T-90 Rens ay nagkaroon ng seryosong epekto sa moral ng mga sundalo ng Russia. Maraming ulat ang nagsasabing bumababa ang tiwala ng mga tank crews sa kanilang kagamitan na madalas nilang ituring na substandard kumpara sa teknolohiyang dala ng Ukraine at ng kanilang Western allies. Sa isang intercepted communication mula sa Donetsk noong Hulyo 2024, isang sundalo ang nagsabi, "Ipinapadala kami sa digmaan gamit ang tangkeng ginawa mula sa mga piyesang hindi man lang maayos na inayos." Ang kwento ng T-90M ay hindi lamang tungkol sa teknolohiya, kundi sa isang mas malawak na larawan ng mga problema ng Russia sa pamamahala, estratehiya at komunikasyon. Ang makabagong digmaan ay nangangailangan ng higit pa sa high-tech na kagamitan. Nangangailangan ito ng isang cohesive na plano, maayos na pamamahala, at kakayahang umangkop sa mabilis na pagbabago ng larangan ng labanan. Sa digmaan sa Ukraine, malinaw na ang mga tangke tulad ng T-90M, gaano man kaganda ang disenyo, ay magiging biktima ng kahinaan sa sistema ng pamahalaan at militar kung hindi ito maayos na pinamamahalaan.